Magkano? Morning, Boss Aljon. Ito, update tayo kay Konsi. Kagawad Aljon.
Yes, ito mga available natin, syempre.
Ba, matindi ah.
Yan, back to back, yellow face, post down, follow.
Ganda na ito ah. Ito, pang malakasan ni Boss Aljon, mga boss.
Yes.
Yellow face.
Back to back.
Solid yan, mga boss, oh.
Ayan, boss.
Yellow face. Magkano rito, boss?
Ano yan, galing kay W Wings yan. Kervin Tongol line. Yan, boss. Bigay ko lang yan, ano, 50,000.
50,000.
Oo.
Ito, boss, ano to?
Kapatid niya.
Ah, kapatid to.
Oo, post dan, post YF.
Magkano to?
Green Opa. Yan, boss, bigay ko lang yan, ano, 20 mil.
Ito, kapatid. 20 mil.
Oo.
Kapatid yan ito, mga visual.
May bawas pa yan, siyempre.
May bawas pa yan kay Boss Aljon.
Siyempre, sa, ano, sa vlog talaga, yung totoong presyo binibigay namin. Pero may bawas pa naman yan.
Ito, boss. Aqua.
Aqua Opa Dilute, sir, 20 na lang yan.
20 na lang. Pares na.
Kahit ito, sir. Aqua Homozygote Opa Pale Palo.
Ito, masaigot naman. Gaganda, oh.
Opa Pale Palo.
Magkano to, boss?
Yan.
Magkano to, boss?
Ano, bigay ko na lang, ano, 20 sa'yo.
20 na lang. 20,000. Aqua, homozygote.
Ayan, mga ano yan.
Ito, ano to?
Crimino Opa, tsaka Aqua Opa B1, possible Ino.
Magkano to, boss?
15. May bawas pa naman yan.
15,000. Ayun, may bawas pa.
Oo.
Ito.
Madali na akong kausap. Yan, Aqua Opa Dilute. Yan, pag medyo marami-rami naman, sir, maganda yung pang-previous natin dyan.
Yun. Magkano to, boss, yung aqua na to?
Yan, sir. Bigay ko na lang yan, sir, ano, 20.
20.
Kasi ito, sir.
Ito, yellow face.
Yellow face ni Topa Postdan, Nipkak. Nipkak yan, ha.
Ipkak.
Split Opa Ipkak. Tsaka kapatid niya, previous na lang yan.
Itong yellow face.
Opa Post YF Postdan.
Ah, pag binili niyo tong yellow face na to, previous na tong isa.
Oo, previous na lang.
Yan. Magkano to, boss?
15 na lang yan.
15 na lang. Yan. Visual.
Ito, sir, YF Opa Postdan.
Ah, ito naman, yellow face, opa.
Yan. Oo, 20 na lang yan. Oo, mukhang lalaki.
Yan, mukhang lalaki.
Oo, 20 na lang.
Magkano to, boss? 20 na lang. Yan. Materiales, mga boss.
Tapos meron din tayo dito, sir. Mga split sa ino.
Ito, mga split sa ino na aqua.
Oo.
Yan.
Ako split ino yan. Opa, tsaka isang split o 5 ka.
Magkano dito?
Ayan, boss, bigay ko lang yan 15.
15 na lang.
No, boss, meron din tayo dito.
Ito, aqua din.
Opo, ano, homozygote, Aqua Opa Grey Wing, tsaka Aqua Opa B2. Boss, ano ka na?
Magkano rito?
Magbebenta ka lang. Ayan, boss.
Magkano, boss?
Okay, 15.
15 na lang, 15,000.
Kasama na homozygote. Ito mga dan follow, sir.
Ito, may mga dan palo rin si Boss Aljon.
Parblo Opa Dan, lamang sa lalaki.
Ito boss, ano to? Visual dan palo.
Oo, oh, opadan yung isa, yung blue, yung cobalt, tapos violet, split opa black. Pero lamang sa lalaki parehas yan.
Alamang sa lalaki, parehas.
Oo.
Magkano isa?
12 na lang yan.
12 na lang itong dalawa.
Ito, 15. May bawas pang konti.
Ito, 12, 12 isa rito, boss.
Par blue opadan. Hindi, pares.
Ah, pares na.
Dalawa, dalawa.
Dalawa na, 12.
Kasi lamang sa lalaki parehas yan.
Oo. Yan. Bali, 6,000 ang isa.
Oh, ito, par blue opadan, lamang sa lalaki. Saka violet, par blue opa, split dan.
Oo. Magkano isa?
Ano yan, banded. 15 na lang yan.
15 na lang.
Bawas pa naman yan.
15,000. Yun.
Yun lang, sir. At,
Baka tayo, boss.
sir, ito pala mga ano, yung mga YF natin. Yung kukuha naman, mga maganda-ganda.
Boss, dito nga, boss. Para maliwanag to.
Ito, sir. Pag ito, sir, kinuha naman yung YF, baka i-previous ko to.
Ah. Ayun.
No?
Ipiprevious na raw ni Kagawad Aljon yung pag kinuha niyo tong visual, bibigay niya na to freebies.
Kapatid niya. Oo. Kapatid niya. Dalawa na yan. Oo. Previous yan.
Yun. Kaya unahan na lang kayo dyan, mga boss.
Opo, yun.
Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Aljon, PM lang kayo.
Opo. Opo, ito po yung number ko, 0927-27-25713. Aljon Atienza Manaloto. 0927-27-25713. Aljon Atienza Manaloto sa Messenger. At Aljon Avery sa Messenger.
Yun.
Sa mga gusto po mag-project ng mga iba't ibang klase ng African Lovers Subs 2, hiring, PM lang po kayo. Maraming salamat, Sir Jake.
Yun. Thank you, Boss Aljon, ha.
Mabuhay po kayo. Babae.
Ano ba sino? Ano, kota na?
Yes.
Shoutout mo na. Ito, busy-busy bata mo, ah. Ano yung, ano, package, ah. <laughs> Ang dala mo ngayon, boss? Puro pang pet shop. Ito, update tayo kay Boss Yuno dito sa Bocaue. Ito, magkano tong ano na to? Fail ba to? Ha?
Okay.
Magkano to?
Opa Pin.
Opa fail. Magkano?
500.
500. Dito sa mga opa,
300 na lang sa mga ganyan.
300 na lang. Ito, boss, ano to? Parakit.
Bakit?
Magkano rito?
500 pare.
500 pares. Yan, mga parakit.
Hindi mo man hanggang mamaya lang, hanggang hapon na lang.
Dito sa zebra mo, boss. Dami ah. Ito, dami zebra ni boss Yuno. Magkano isa rito?
600 pare.
800 pares. Yan, mga zebra pink.
Libra.
Dito sa kakatail mo,
Ano tayo mga kakatil? 1.5 pare.
1.5 pares, mga kakatail. Yan.
Mga dilaw eh.
Meron pa rito.
2,000.
Itong mga albino mo dito, 1.5 na lang.
Pareho na lang, 1.5.
Ito, ano to mga to? Mga ano, green opa. Magkano sa green opa?
Mga green fisher.
Oo.
350 isa.
Sa opa, magkano?
Pareho lang.
Yun.
Ito, mga Lutino pa.
Ano, ginawa pa.
Magkano rito?
Nakabawas kong 15.
Magkano rito, boss?
4,000 pare.
4,000 pares. Yan, mga Lutino pa. Dito sa mga green wing mo na to.
350 isa.
350 isa. Yan. Ito mga opa green. Dito, boss, bio opa mo.
300 na lang doon.
300 na lang. Ito mga pa. Itong emerald mo, boss, magkano? Emerald.
Eh, meron. Meron dito pare.
Ah.
2.5 pare.
Ito, 2.5 ang pares, emerald. Itong albino.
Iba no, 1.8.
1.8. Itong ano mo na to, verso.
Meron po 1,000 pare.
Wild type ba to?
Ah, 1,000 pare.
1,000 pares. Ito ano to, mga krimino pa.
Crimino pa, saka Crimino Split pa.
Ah, magkano rito?
Ah, yan tatlo na yan. 5.5 na lang.
5.5 na lang, itong tatlo na krimino pa. Saka isang disino, no?
Delfino, isa lang Crimino pa yan. Split pa yung iba.
Magkano itong disino?
5.5 yan, package.
5.5, itong tatlo na.
Ah, yan.
Itong Lutino mo, kakatail mo na to.
Yan, 2.5 pares na.
2.5 pares. Yan. 2.5. Itong pares na Lutino pa na to.
Lutino normal lang yan.
Ah, Lutino normal.
1.5.
1.5. Itong ano, pied mo na to, nakakatail.
2,000 pare.
3,000 pares. Kuya, excuse me kuya.
800.
800. Itong mga pail mo dito, boss.
Hey.
Ah.
Albino.
Albino.
Ah, albino.
Magkano to?
1.5 pare.
1.5 pares. Yun. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Yuno, PM lang kayo sa FB niya.
PM lang yun Aviary.
May libre ba Jollibee, boss?
Meron. Biko.
Teka, Boss Yuno, ha?
Shoutout kay Aljon. May buyer eh.
Si Kuya, nakabili na kay Boss PJ, oh. Ano to, boss?
Yan ako B1.
Nakakuha na pala si Kuya. Taga saan ba kaya, Kuya?
Tondo.
Ah, taga Tondo lang sila, Kuya. Ano pangalan niya, Kuya?
Bal.
Ay, si Kuya Bal, nakakuha na kay Boss CJ. Antig. Yan. Ano to, boss?
Aqua B1.
Ah.
Saka Aqua B2 Opa.
Yun. Magkano to?
Yan, out ko ng 3,000 ang isa.
3,000 ang isa. Yan. Muro na to, ako. Ito, boss, aqua din.
Aqua B2 Opa Pale.
Ah.
Saka Opa Pale. Yan, out ko ng 8,000 ng pare.
8,000 na pares. Yun.
Ito mga to, ano to, boss?
Yan mga possible red.
Possible RF. Magkano isa?
2.5 ang isa, ang pares, 4.5.
Itong Crimino na to, boss.
Yung Crimino Opaline natin, out ko ng 3.5.
Crimino pa.
Possible hen.
3.5. Possible hen. Itong, ako ba to, boss? Yung isa na to?
Oo, Aqua B2, split Opa, split P faded.
Yun. Magkano to?
2,000 na lang.
2,000 na lang. Una na lang kayo dito. Ako yan. Itong ano, ako na to, boss.
Aqua B1 Opaline, Aqua B1, Aqua B1 Opa Ewing.
Ah.
Yan, out ko rin, 3,000 ang isa.
3,000.
Ah, yun lang. Tapos yung green na yan, split Y at split Opa.
Ah. Magkano to?
Yan, out ko, 6K.
6K. Itong ano mo na, itong dilute mo na to, boss.
Ano lang siya, pastel lang.
Ah, pastel lang to. Magkano to?
Yan, possible red yan, 4-5 din ang pare.
4,500. Tsaka itong isa, possible RF. Ito.
4-5 ang pare.
Yun, pares. Ito, boss.
Pagkaisa, 2-5.
2,500 pagka isa. Mga possible RF. Itong ano mo, parakit.
Yung parakit natin, ano na lang yan, 150 isa.
150 isa. Ito ano to, boss? Agroma?
Hindi. Na ano lang, nakakalbo lang.
Ah, nakalwa lang.
Ha?
Yan.
Ito meron tayo dito.
Parakit.
Ito sale ko na to.
Oo.
Aqua B2 Dilute ah. Aqua B2 Dilute.
Yun. Oo.
Yan, bigay ko na lang yan ng 4-5 yan tatlo.
4,500 na lang. Yun. Ito, mga solda.
Ito, Crimino Opaline sa Lutino Opaline.
Binablog. Ito, solid to. Rumino Opaline, tsaka Lutino Opaline. Magkano dito, boss?
Yan, out ko yan. Ang Crimino Opaline natin, 3-5.
Ah,
Yung Lutino Opaline, 1-5.
1.5. Yan, ganda niya, no? Ah, solid yan, mga boss. Crimino Opa by Lutino Opa. Yan. Magkano lahat to, boss? 3.5 tsaka ano?
1-5.
1.5.
5K.
Yan, 5K na lang, pares.
Ay, ba ipalit na?
Okay na, boss, no? Boss, itong Lutino Opa muna to.
Yan, Lutino lang yan.
Ah, Lutino lang to. Magkano to?
500.
500. Etong Par Blue.
Yung Fire Blue,
Oo.
yung mauve split, split Ino.
Ay, split ino to, tumob. Yan.
Yan, 700.
700. Eto, itong Par Blue na to.
Yung Fire Blue, Opa Pale Faded, nakuha na.
Nakuha na. Etong dilute mo.
Yung Opa Dilute natin, 1-2 pare.
Yun. Etong dalawa.
Ito naman, split Ino.
Split ino.
Oh, ito, 500.
500.
Ito normal, 300.
300. Dito sa kakatel mo.
Kakating natin, yung mga dilaw, 700, 800.
Oo. Ah, ito. Mga 800 dilaw.
Tapos yun, nakuha na, sir.
Ayun. Ayun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss PJ, PM lang kayo sa FB niya. Thank you, Boss PJ, ah.
Thank you, thank you.
So guys, ito na lang tatapusin yung vlog. Please like and subscribe to my YouTube channel, Jake Ajusi. Babush!